Kung ikaw ay kabilang sa unang batch ng mga pensioners, makakakuha ka ng kumpirmadong pensyon kasama ang P M I bonus. Tama ang narinig niyo, iipin na dagdag na bonus na darating sa inyong account bukod sa inyong regular na pension. Sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng detalyeng kailangan ninyong malaman kabilang ang anim na mahahalagang updates sa S S S at G S I S na siguradong makakaapekto sa inyong pensyon ngayong buwan. Huwag kayong aalis dahil bawat impormasyon dito ay makakatulong sa inyo upang mas maayos ninyong planuhin ang inyong gastusin at siguraduhin walang palampasin na benepisyo ngayong Oktubre. Simulan natin sa pinakaimportanteng impormasyon, ang pensyon ng unang batch ng S S S at G S I S pensioners ngayong October two twenty-five. Ang kumpirmadong pensyon para sa mga first batch ay hindi lamang ang regular na buwanang benepisyo, kundi kasama rin ang karagdagang P H three five bonus. Ang bonus na ito ay bahagi ng programa ng gobyerno upang tulungan ang mga senior citizens at mga retiradong empleyado na may dagdag na pangangailangan, lalo na sa panahon ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Ang pagbibigay ng bonus ay malinaw na pagpapakita ng pagpapahalaga sa mga pensioners na taon-taon ay nagsisikap at nag-aambag sa lipunan at bilang pagkilala sa kanilang dedikasyon at sakripisyo sa trabaho. Isa sa pinakamahalagang bagay na dapat tandaan ng mga pensioners ay ang schedule ng release ng pension. Para sa unang batch, karaniwang na ipapadala ang pensyon sa mga unang linggo ng buwan. Sa October two five, siguradong makikita sa inyong bank accounts ang pension at bonus ng sabay. Para sa mga S S S pensioners, ang regular na pension ay ipapadala sa pamamagitan ng Land Bank o sa inyong preferred na bank account, habang ang G S I S pensioners ay makakatanggap ng kanilang pension sa pamamagitan ng G S I S disbursement channels. Ang kaalaman tungkol sa tamang schedule ay makakatulong upang maiwasan ang anumang abala sa pag-claim ng pension at masiguro na makukuha ninyo ito sa tamang oras. Mahalaga ring maintindihan ang mga eligibility criteria para sa unang batch ng pensioners. Ang batch system ay ginagamit ng S S S at G S I S upang mas maayos na maipamahagi ang pensyon sa bawat grupo ng pensioners at upang maiwasan ang sobrang dami ng transaksyon sa parehong araw. Ang unang batch ay kadalasang binubuo ng mga pensioners na unang nag-apply or nakatapos ng requirements bago ang itinakdang cut-off date. Kung ikaw ay kabilang sa batch na ito, sigurado kang makakakuha ng pensyon at bonus sa tamang oras. Para sa mga hindi pa kabilang sa unang batch, huwag mawalan ng pag-asa dahil may mga susunod pang batch na makakatanggap rin ng pensyon sa mga darating na linggo. Ngayon, tatalakayin natin ang anim na dapat malamang updates para sa lahat ng pensioners ngayong Oktubre two twenty-five. Una, merong bagong adjustment sa pension rates.
Ang adjustment na ito ay bahagi ng annual increase upang masigurong ang halaga ng inyong pensyon ay tumutugon sa tumataas na gastusin sa araw-araw. Ang adjustment ay automatikong makikita sa inyong bank account kasama ang regular pension, kaya hindi ninyo kailangan pang mag-apply or mag-request. Ang adjustment ay karaniwang base sa inflation rate at iba pang economic indicators upang masiguro na ang pension ay hindi natatalo sa tumataas na presyo ng bilihin. Pangalawa, mayroong dagdag na cash aid or special subsidy na ibibigay sa piling grupo ng pensioners. Ang cash aid na ito ay bukod sa inyong bonus at regular pension at layunin nitong tulungan ang mga pensioners na may higit na pangangailangan lalo na sa panahon ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Ang mga benepisyong ito ay ipinamamahagi ng gobyerno upang matiyak na walang pensioner ang maiwanan sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Mahalaga na bantayan ang inyong bank accounts dahil ang dagdag na cash aid ay karaniwang ipapadala ng sabay sa inyong regular pension. Pangatlo, may update sa payment channels at verification process. Ang S S S at G S I S ay patuloy na nagpapahusay ng kanilang sistema upang mas mapadali ang pag-release ng pension. Ngayong Oktubre twenty twenty-five, may ilang pagbabago sa verification process, particular sa online platforms, para matiyak na walang maling deposit at bawat pensioner ay makakatanggap ng kanilang tamang benepisyo. Siguraduhin updated ang inyong mga bank account details at personal information sa S S S o G S I S portal upang walang abala sa pag-claim ng pensyon. Ang simpleng pagkakaroon ng tamang impormasyon ay makakaiwas sa pagkaantala ng inyong pensyon at bonus. Pang-apat, may schedule ng retroactive payments para sa ilang pensioners na hindi nakatanggap ng kanilang bonus o dagdag na pensyon sa nakaraang buwan. Ang giyang retroactive payments ay automatikong ipapadala sa inyong bank accounts at makikita ninyo ang breakdown ng halagang matatanggap sa inyong transaction history. Ito ay malaking tulong lalo na sa mga pensioners na umaasa sa bawat pisong natatanggap para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Ang kaalaman sa schedule ng retroactive payments ay makakatulong sa inyo upang maayos na planuhin ang inyong budget para sa buwan na ito at maiwasan ang kakulangan sa pangangailangan. Panglima, may update sa online inquiry at assistance services. Ang S S S at G S I S ay nagbigay ng mas madaling access sa kanilang online platforms upang mamonitor ng bawat pensioner ang kanilang pension, status, bonus at iba pang benepisyo. Maaari ring magtanong o mag-report ng anumang problema online kaya't hindi na kailangan pang pumunta sa opisina kung may concerns. Ang ganitong accessibility ay malaking tulong lalo na sa mga senior citizens na mas gusto ang mabilis at ligtas na paraan ng pagkuha ng impormasyon.
Sa pamamagitan ng online platforms, mas mabilis at mas episyente ang pag-follow up sa inyong pension at bonus. At makakaiwas kayo sa abala at oras na gugulin sa personal na pagpunta sa opisina. Pang-anim at huli, merong update sa future pension plans at projection. Ang S S S at G S I S ay nagbibigay rin ng impormasyon sa mga long-term plans ng pension system kasama ang inaasahang pagtaas ng pensyon sa susunod na taon at mga bagong programa para sa pensioners. Ang kaalaman sa ganitong updates ay makakatulong sa inyo upang maayos ang financial planning at masigurong handa sa mga susunod na buwan o taon. Ito rin ay makakatulong sa pagbuo ng personal na budget plan, pamumuhunan o kahit sa pag-iipon para sa mga emergencies na maaaring mangyari sa hinaharap. Bukod sa anim na updates, mahalagang tandaan ang ilang practical tips para sa pensioners ngayong Oktubre. Una, siguraduhin updated ang inyong personal information sa S S S o G S I S. Ito ay para maiwasan ang pagkaantala sa pag-release ng pension at bonus. Pangalawa, bantayan ang inyong bank accounts araw-araw lalo na sa schedule ng pension release. Ang kaalaman kung kailan eksaktong makukuha ang inyong benepisyo ay makakatulong upang maiwasan ang stress at abala. Pangatlo, huwag kalimutang i-check ang inyong online account sa S S S at G S I S dahil kadalasan dito makikita ang detalye ng inyong bonus, retroactive payments at iba pang updates. Mahalaga rin na maipaalam ninyo sa inyong pamilya at kaibigan ang tungkol sa mga updates. Ang komunikasyon ay makakatulong upang masiguro na walang pensyoner ang maiwanan at lahat ay makakakuha ng benepisyo sa tamang oras. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng impormasyon, mas maraming senior citizens ang makikinabang sa mga programang ito at magkakaroon ng mas maayos na plano para sa kanilang gastusin ngayong Oktubre. Ngayong Oktubre two pamapet, ang kombinasyon ng P H five bonus at regular pension ay malaking tulong sa mga pensioners upang mas maayos nilang ma-manage ang kanilang pang-araw-araw na gastusin. Marami sa atin ang umaasa sa pension bilang pangunahing source ng income at ang karagdagang bonus ay nagbibigay ng dagdag na financial security. Ang mga pensioners na may pamilya ay maaari ring gamitin ang bonus para sa pangangailangan ng kanilang mga anak o apo o para sa mga emergency expenses na hindi inaasahan. Bukod dito, ang anim na updates ay nagbibigay rin ng mas malinaw na pananaw sa kung ano ang aasahan sa hinaharap. Ang kaalaman sa pension adjustment, cash aid verification process, retroactive payments, online inquiry system at future projections ay mahalaga upang masigurong ang bawat pensioner ay handa at may sapat na impormasyon. Ang pagiging proactive sa pag-check ng updates at online platforms ay makakatulong upang masiguro na walang benepisyo ang mapapalampas at lahat ay makukuha ng tama at sa tamang oras. Hindi lamang ito tungkol sa pera kundi pati na rin sa kapanatagan ng isip. Ang pagkakaroon ng malinaw na impormasyon tungkol sa inyong pensyon at bonus ay nag-aalis ng pag-aalala at stress na kadalasang nararanasan ng mga senior citizens. Ang kaalaman ay nagbibigay ng kapayapaan ng isip at ito ay isang malaking bahagi ng buhay ng isang pensioner, lalo na sa mga araw-araw na pangangailangan at gastusin. Sa kabuuan, ang Oktubre two twenty-five ay isang buwan ng malaking benepisyo para sa mga pensioners. Ang P I M bonus kasama ang regular na pension ay siguradong makakatulong sa inyong pang-araw-araw na gastusin. Bukod pa rito, ang anim na updates na ating tinalakay ay mahalaga upang mas maayos ninyong ma-manage ang inyong pensyon at masiguro na walang benepisyo ang mapapalampas. Ang bawat detalye ay mahalaga at ang pag-unawa sa mga updates ay makakatulong sa inyong financial planning, budgeting at pang-araw-araw na pamumuhay. Huwag kalimutan na ipaalam sa inyong mga kaibigan at kapamilya na sila ay makakakuha rin ng bonus at pensyon ngayong Oktubre. Ang tamang impormasyon at kaalaman ay susi upang masigurong walang pensyoner ang maiwanan. Ang pagsunod sa mga updates at schedule ng release ay makakatulong upang mas maayos ninyong planuhin ang inyong mga gastusin at masulit ang bawat benepisyo. Ang pagkakaroon ng malinaw na kaalaman ay makakatulong din upang maiwasan ang mga scams o maling impormasyon na karaniwang kumakalat sa social media at ibang platforms. Sa pagtatapos, ang mensahe ay malinaw. Kumpirmado para sa unang batch ang P H three to five bonus at regular pension ngayong Oktubre two twenty-five at may anim na mahahalagang updates na dapat malaman. Siguraduhin bantayan ang inyong accounts. Maging updated sa official S S S at G S I S announcements at i-maximize ang bawat benepisyo na nakalaan para sa inyo. Ito ay isang pagkakataon na dapat sulitin at ang kaalaman sa lahat ng updates ay makakatulong upang maging maayos at ligtas ang pagkuha ng inyong pensyon. Ngayong alam na ninyo ang lahat ng detalye, mas magiging handa kayo sa pag-claim ng inyong pensyon at bonus. Ang kombinasyon ng regular pension P five bonus at anim na mahahalagang updates ay nagbibigay ng seguridad, kapanatagan at mas malinaw na pananaw sa inyong financial situation. Ang bawat pensioner ay dapat magplano ng maayos, bantayan ang kanilang bank accounts, at maging updated sa mga bagong impormasyon upang masulit ang bawat benepisyo na nararapat sa kanila. M.